Ang bidyong ito ay ipinadala sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala at mula naman di umano ito sa isang TikTok user na hindi na niya maalala ang pangalan, pero ayon sa kanya ay mula ito sa video call ng isang magkaibigan habang ang isa sa kanila ay naglalakad sa isang madilim na eskinita at maramdaman na tila may sumusunod sa kanya. At dahil sa pakiramdam na baka may mangyari na hindi maganda, ay sinabihan niya ang kanyang kaibigan na i-record ang kanilang pag-uusap.
Sa, gue udah mau sampai, tapi Gue nggak tahu, gue ngerasa kayak ada yang ngikutin gue.
Lo di mana sih ya? Kenapa sih? Ah, kenapa sih?
Nggak tahu.
Lo
Sumpah gue udah biasa lewat gang sini.
Ya, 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 lari ya, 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 lari ya, ya, lari ya, ya, lari, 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 sumpah lari, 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 sumpah, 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 lari, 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 ya, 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 lari ya.
Apaan sih, Sa? Apaan sih? Bukain cepet, Sa.
Habang nag-uusap nga ang dalawa sa video call, ay sinabi ng babae na nasa kalsada na merong sumusunod sa kanya at nang iharap nito ang kamera sa kanyang likuran, ay makikita ang isang imahe ng animoy isang tao na may balot na puting tela na sumusunod sa kanya. Ayon sa ating sender ay naniniwala ang magkaibigan na posibleng isang pocong ang nagpakita nung gabing ito. At ayon sa ating sender ay ligtas naman di umano ang babae at wala namang nangyari na hindi maganda, kung kaya naman nagawa pa nilang ibahagi sa TikTok ang nakapangingilabot na karanasang ito. Pero posible nga kaya na isa itong pocong? Kayo na ang bahalang humusga. May isang TikTok user na nagngangalang Pirsana ang nagbahagi ng isang kakaibang video sa kanyang TikTok account. Nakuha isang gabi habang siya ay nakatingin sa kanilang salamin na bintana at may mapansin siyang kakaiba mula sa refleksyon nito. Kung kaya naman naisipan niya itong kunan ng video at narito nga ang kanyang nakunan.
So you can see this is me and that's a glass, and you can see that there's a shape that looks like a person.
But there's definitely like, there's no way there could be someone standing there. Like it kind of looks like me. It kind of looks like me.
Mula sa bidyong ito, habang kinukunan niya ang kanilang salamin na bintana, ay nakita niya mula sa refleksyon nito ang animoy isa pang babae na nakatayo sa kanyang likuran na ayon sa kanya ay kamukha niya. Naniniwala si Ferzana na posibleng isang mimic ang nakunan niya nung gabing ito at ang mimic ay isang uri ng entity na may kakayahang manggaya ng itsura at boses ng isang tao. Pero matapos na kumalat ang bidyong ito, ay umani ito ng iba't ibang mga komento at may mga nagsasabi na posibleng isa lang itong optical illusion at nadodoble lamang ang kanyang refleksyon. Pero ayon sa kanya ay sigurado siyang hindi niya ito refleksyon at muli siyang nagbahagi ng panibagong video kung saan ay muli niyang napansin ang tila babae sa kanyang likuran.
So she's back. The last time I made this video, people were saying that it's my double reflection. But I'm just gonna put up my hand here. Yeah, the sage has worn off.
Mula sa videong ito ay muling makikita ang mistulang isa pang babae na nakatayo mula sa kanyang likuran at sinubukan niya ring igalaw ang kanyang kamay para patunayan na hindi niya refleksyon ang babae at makikita nga natin na hindi ito gumagalaw. Buo ang paniniwala ni Firzana na posibleng isang mimic ang nagpakita sa kanya mula sa refleksyon sa salamin na bintana at nanindigan din siya na ang mga videong ito ay totoo at hindi ito gawa-gawa lang. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. Ang videong ito ay ipinadala sa atin ng isa sa ating mga viewers na si William Ocampo at kuha naman di umano ito ng isang magkaibigan sa Japan na masayang nagkukwentuhan at nagbibiroan habang sila ay naglalakad sa isang kalsada nang bigla na lang may mangyari na talaga namang nakapangingilabot.
暑かったよ、本当に。
ねえ、なんかまた降ってきたっぽくない？
え？雨？
うん。でも、私には傘がある。
だ、パクったやつ。
やったね。知らない。
俺がパクったよ。
自分がいらないって言ったんじゃん。
雨強くなってきた。
うん、確かにちょっと強くなってきたね。
逃げろって。
やだって。
早く逃げろって。
やだって。あ、冷た。
あれ？
何？
なんかついてるよ。
嘘。うわ、
うわ！
何？なんか水じゃないこれ。
何これ。
しかもベトベトしてる、気持ち悪い。
Naramdaman ng babae na tila may pumatak na tubig sa kanyang pisngi at napansin niya na para itong dugo o langis. Dito na sila nagumpisang kilabutan at makalipas pa ang ilang saglit ay napansin ng lalaki ang isang malaking mukha na bigla na lang lumitaw sa payong ng babae. Ayon sa ating sender ay naniniwala di umano ang uploader ng video na posibleng isa di umanong yokai ang nakunan sa videong ito na isang uri ng entity o nilalang sa Japan na may kakaibang itsura. Pero kayo, ano sa tingin nyo ang isang ito? Wait, napansin ko na 80% sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa 80% na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating. Ang videong ito ay mula kay TikTok user, Cheryl, at kuha naman ito isang araw habang siya ay nasa loob ng isang moske. Ayon sa kanya ay madalas naman niyang kinukunan ang kanyang pagdarasal sa moske. Pero nung araw na ito ay meron di umano siyang naramdaman na kakaiba at meron pang nakuna ng kanyang kamera na makapanindig balahibo. Mula sa bidyong ito ay unang makikita ang pagdaan ng tila isa pang tao mula sa refleksyon ng dingding na nasa kanyang likuran, at makalipas pa ang ilang minuto ay makikitang bigla na lang gumalaw ang tali ng kanyang kasuotan.
Naniniwala si Cheryl pati na ang ilan sa mga nakapanood ng bidyong ito na posibleng isang jinn ang nagpakita sa bahaging ito habang siya ay nagdadasal sa loob ng moske, lalo pat may mga kwento na na kung saan ay nagagawa di umanong makapasok ng mga jinn maging sa mga sagradong lugar gaya ng mga moske. Pero posible nga kaya na isa itong jinn? Kayo, ano sa palagay nyo? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Sharon at mula naman di umano ito sa isang TikTok user na hindi na niya maalala ang pangalan, pero ayon di umano sa kwento nito ay kuha ito isang gabi matapos niyang magpark ng kanyang motor sa isang bahay na malapit sa kanila na wala nang nakatira. Nang mapansin niya na may umiilaw sa itaas nito at sinubukan niya itong kunan ng video. Mula sa itaas ng abandonadong bahay na ito ay napansin niya ang isang pulang ilaw na nung sinubukan niyang kunan ng video ay napagtanto niya na mga mata pala ng animoy isang tao na pinagmamasdan siya mula sa itaas. Ayon sa ating sender ay naniniwala di umano ang uploader ng video na posibleng isang multo o entity ang nagpakita sa kanya nung gabing ito dahil nga matagal nang abandonado ang bahay at wala nang naninirahan dito. Pero posible nga kaya na isa itong entity o multo? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. Ang bidyong ito ay mula kay TikTok user Nikolai Patrick na nagtatrabaho sa isang haunted attraction. At isang gabi nga habang siya ay naglilibot sa loob ng gusaling ito ay napansin niya ang isang manika na hindi parte ng kanilang attraction na bigla na lang tumunog at gumalaw.
So this is creepy. We're here breaking down the haunted house for the season. Just casually was walking over here. Just noticed that there's something by the cone. And
Do you want to play with me and all my friends? <laughs> Come out, come out, wherever you are.
This was not in the corn maze. This was not in the house.
Why do you look so scared? Everyone in the graveyard just wants to be friends. <laughs>
No idea where this came from, and it's powered up.
I love the cemetery, especially at midnight, when it's colder, when the other children are long asleep, and the dead awaken.
Yeah,
Do you want to play with me and all my friends? <laughs> Come out, come out, wherever you are.
That's gonna stay there. That's, yeah.
Why do you look so scared?
Yeah, that's gonna stay there. That does, I don't know where it came from. And yeah, this is the life of working at a haunted house.
Mula sa videong ito nang sinubukan ni Nikolai na muling lapitan ang nasabing manika, ay bigla na lang nga itong gumalaw at tumunog na para bang alam nito na merong lumalapit sa kanya. At ang isa pang pinagtataka ni Nikolai ay bakit ito gumagana gayong hindi naman ito nakasaksak.
All right, guys, part 2 of the creepy doll that we found last week at the haunted house. The cone is gone. I got my buddy Scott, the haunt manager, sitting over here because I was afraid to come back by myself. Also, a lot of you want me to burn her. Like, I'm not doing that. It's cursed, but she's there. She is there. She's not in the corner anymore. I see you in the power. She's not responding at all anymore, though. So there's an actuator.
Why do you look so scared?
Okay.
Everyone in the graveyard just wants to be friends.
All right. I guess she's still active. Let's see her a little better now.
Ayon kay Nikolai ay hindi naman ito parte ng kanilang haunted attraction at hindi niya alam kung saan nagmula ang manikang ito. Pero marami sa mga nakapanood ng videong ito ang naniniwala na posibleng haunted ang manika. Pero kayo, ano sa tingin niyo ang isang ito? Ang videong ito ay mula kay TikTok user Jess Charles at kuha naman ito isang araw habang siya ay nag-iisa sa kanyang tahanan at nasa trabaho ang kanyang asawa. Nang habang siya ay nakahiga sa kanilang kama, ay napansin niya na may anino na gumagalaw sa dingding na tila ba may tao na naroon sa kanilang attic.
Mary, what the? He's doing it again. He's doing it again. Mary, he's doing it again. Derek! Hey, Derek! I know you're with me, dude. Derek!
Derek. I'm talking to you, man. You know I love you. You know I love you. Hey, Derek. Come on, you dumb. What the f?
Makikita sa videong ito ang isang anino na gumagalaw na tila ba mula sa isang tao na naroon sa kanilang attic. Pero ayon kay Jess, ay nag-iisa lamang siya ng mga oras na ito at walang tao na naroon sa kanilang attic kung kaya naman naniniwala siya na posibleng ito ay ang multo ng kanilang yumaong kaibigan na nagngangalang Derek na maririnig natin na binabanggit niya sa videong ito. Matapos na kumalat ang videong ito sa TikTok, ay marami ang nagsasabi na posibleng isa lang itong anino ng tao na sumisilip sa bintana. Kung kaya naman muling nagbahagi si Jess ng panibagong video para ipakita na wala namang bintana ang kanilang attic.
Y'all wanted me to come up to the attic, okay? This is the wall that y'all saw some shit on. And these are the stairs. Like, my husband has all his clothes, of course. But if you look up there, there's no windows. I'm not going all the way up there because it scares the shit out of me. There's no windows. There's a sofa, some mirrors, a chair, but there's no windows up here, okay? There's nothing up here that would have done anything. See? No window. No window. No windows. Nothing. Absolutely nothing up here. There's nothing up here that could have done that shit.
Alright, I'm getting the fuck out of here because it feels weird.
Sa ikalawang bidyong ito ay ipinakita niya na walang bintana ang kanilang attic, pero makikitang may malaking salamin na naroon na nakatapat sa hagdanan na sa palagay ng ilan sa kanyang mga viewers ay posibleng isang portal kung saan ay nagagawang tumawid ng mga kaluluwa. At bago nga matapos ang bidyong ito ay napansin pa ng mga viewers ang paglitaw ng isang imahe sa hagdanan na bigla na lang ding naglaho. Dahil sa mga komento na nabasa ni Jess ay lumakas din ang hinala na posibleng hindi ang kanyang yumaong kaibigan ang nagpapakitang ito sa bahagi ng kanyang bahay, at makalipas nga ang ilang araw ay muli siyang nagbahagi ng panibagong video.
It's okay, Booty. It's okay. Nope. Nope.
Ayon sa kanya, sa tuwing nagpapakita ang anino sa kanyang attic ay hindi na siya naglalakas loob pa na alamin kung ano talaga ito. Dahil sa mga ganitong pag-uusisa di umano namamatay ang mga karakter sa horror movies. Pero posible nga kaya na isang portal o lagusan ang salamin na nasa kanilang attic? Kayo, ano sa tingin nyo? Ang bidyong ito ay ipinadala sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At kuha naman di umano ito ng isang lalaki sa Japan nang sinubukan nito na maglibot sa isang sementeryo na di umano'y haunted, at habang sinusubukan niya nga na i-record ang nasabing sementeryo ay nakaramdam siya ng kakaiba at may nakuna ng kanyang kamera na hindi niya napansin ng mga oras na ito.
Habang kinukunan niya ang nasabing sementeryo, bago matapos ang video ay nakunan niya mula sa bahaging ito ang pares ng mga paang ito ng animoy isang tao na lumulutang na hindi niya nakikita nung mga oras na siya ay naroon. Naniniwala ang ating sender na posibleng isang multo ang nakunang ito sa loob ng di umano'y haunted na sementeryo. Pero totoo nga kaya ang nakuhanan mula sa videong ito? Kayo na ang bahalang humusga. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang videong ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Shoutout sa ating channel members, ang Team Loyal, Zepled PH, Jumar Safe, Pumpkin Scully, Ban 77MR, Okutsulin, Shara Maylelay, Chris Paday, at Gravity Moto. Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!